Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Dalawang taon mula nang muling nagtagpo sina Clara at Rafael. Marami nang nangyari, natanggap ng pamilya, natutunang baliwalain ang usap-usapan, at higit sa lahat, natutong magmahal ng hindi na kailangang magtago. Isang Sabado ng umaga, habang abala si Clara sa pagtuturo ng mga bata sa isang community reading program, biglang dumating si Rafael. Nakaputing polo, may hawak na maliit na kahon. "Maaga ka yata," tanong ni Clara, bitbit ang ilang kwaderno. "Gusto kitang sorpresahin bago pa ako mawala ng lakas ng loob." Bago pa siya makapagtanong, lumuhod si Rafael sa harap ng mga batang nagtatawanan, at sa gitna ng playground, binuksan ang kahon. "Clara, sa dami ng pagkakamali ko, sa dami ng pagkukulang, at sa dami ng beses kong muntik kang mawala, ngayon lang ako naging sigurado. Hindi kita ipapangako sa simbahan lang kundi sa bawat araw na tatahakin natin, masaya man o mahirap. Pwede bang ikaw na ang pahinga ko habang buhay?" Tahimik ang paligid. Umiiyak si Clara, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa wakas hindi na bawal ang pag-ibig nila. "Rafael, ako na ang pahinga mo. Pero hindi lang yun, ako na rin ang laban mo, ang ligaya mo, at ang tahanan mo." Pagkaraan ng ilang buwan, ikinasal sila sa isang simpleng garden ceremony. Walang engrandeng gown, walang maraming bisita, pero punong-puno ng pagmamahal. Ang mga dating lihim, ngayon ay saksi na ang langit. Ang mga dating takot, ngayon ay tiwala na. Ang mga dating bawal ngayon ay malaya na. At sa dulo ng kanilang kwento, isang bagay lang ang malinaw. Hindi perpekto ang daan ng tapat na pagmamahalan. Pero kung pipiliin araw-araw, kahit ilang ulit pa itong masaktan, ang tunay na pag-ibig lagit laging lumalaban. Yi Yane.